Paluwagan o cooperative system. Ano ba to? Advisable ba to? Alam niyo ba, kamakailan may inihaing panukala ang Kamara po na i-regulate na po ang paluwagan or microfinancing system para isama na po sa tax exemption ang kanilang income at loan transaction. Ano kaya ang risk at benefits pag sumali sa paluwagan? Una, ano po ang paluwagan or cooperative system? Isang grupo ng mga tao, kaibigan, kapitbahay, ka-office mate, kamag-anak na nagkakaisa po at nag-agree na magko-contribute kayo on a weekly or a monthly basis. Halimbawa, maghuhulog kayo ng tag-1,000 kada linggo o kada buwan. Kung lima kayo, 5,000 po ang makukubra kada linggo o kada buwan. At magdo-draw lots po kayo kung sino pong mauunang makakuha ng 5,000. Kung ikaw nakakuha ng number 1, ikaw unang makakuha. Yung number 2, on the second time, third time, fourth time, and fifth time. So, ganito po ang ibig sabihin ng paluwagan. Ano po ang benepisyo ng paluwagan? Nagkakaroon po kayo ng accessibility sa pondo just in case ng may emergency. Meron kayong mapaghuhugutan. Pangalawa, nagkakaroon din kayo ng disiplina sa pag-iipon dahil nga every week or every month, maghuhulog ka kung ano ang pinag-agrihan. Pangatlo, meron tayong community building. Nagkakaisa po tayo sa samahan at meron kayong parehong adhikain na magtulungan. At ito naman po ang risk. Ang panganib po na ika nga may magsasamantala. Una, syempre naman, eh paano na? Eh, naghulog ka ng first, pero yung mga iba hindi na naghulog ng second. So, hindi na matutuloy ang paluwagan. Pangalawa, ay marami na rin po yung mga tinatawag na online paluwagan scam po. O, so, ang gagawin lang po, ang siste, pahuhulugin ka, pero pag oras na ikaw nang kukubra, padadamahin ka muna ng isang beses, pero pag ikaw ay umulit na, ay bigla na lang sila mawawala. Kaya mag-ingat-ingat kayo sa mga online paluwagan na yan, ha? Lalo kung hindi nyo kakilala at kaduda-duda. Pangatlo, wala po siyang proteksyon. Wala pong legal protection at regulasyon. At kung may problema po at di pagkakaunawaan, eh wala po talagang tayong ika nga matatakbuhan. Kaya nga tungkol sa panukalang ire-regulate ang paluwagan, ito ay magdudulot ng magandang benepisyo tulad ng mataas na seguridad, at the same time, protection ng mga miyembro, at syempre naman, kung ito po ay magbibigay rin ng magandang pagkakakitaan. Pero para sa mga taong ayaw na talaga mamroblema, china-challenge ko na lang kayo mag-ipon challenge sa 60,000 ipon challenge na mga iponaryo po. Ito po ang gagamitin po natin, itong ipon box na ito. Mag-umpisa lang kayo sa 20 pesos. Magsishade lang kayo from 20 to 50 to 100. Pag nabuo nyo, ilalagay nyo na yung barya at perang papel dito. Huwag nyong kalimutan ang start date, end date at para saan kayo nag-iipon. Yes! Kaya nga, ano pang hinihintay nyo? Sumali na kayo sa 60,000 Ipon Challenge para mas secure at safe ang pera nyo. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman. Ito ang inyong pambansang wealth coach na si Chinkee Tan.